Ha? Alam mo, ikaw na bata ka? Sinabi ko na sa'yo, hindi ka pwedeng magpakasal hanggat nag-aaral yung mga kapatid mo. Naiintindihan mo naman siguro yan, di ba?
Ma, nasa tamang edad na naman po ako. Napagtapos ko na naman po ng senior high ang mga kapatid ko. Baka this time naman po, sarili ko naman po yung unahin ko.
So ngayon, isinusumbat mo ang tulong mo sa amin? Ganun ba?
Ate, next week na yung enrollment.
Ah, ganun ba? Eh, anong course bang gusto mong kunin?
Gusto ko sana mag-engineering eh.
Ay, naku, baka gusto mo man pumili ng ibang course na mas mura, yung hindi magastos ba? Kasi next year, nagbabalak na kami ng kuya mo na magpakasal eh.
Ganito na lang ate. Mag-working student na lang ako, tapos half na lang tayo.
O sige, wala yung problema. Pero teka, sa tingin mo, papayagan ako ni mama na magpakasal?
Oo naman, karapatan mo yun eh.
Sana nga.
Solid.
Hoy, Janre! Saan ka na naman galing? Maghapon kang wala sa bahay.
Eh ano pakialam mo kung saan ako galing? Mabuti pa para may maganda kang gawin. Hingi mo ko ng pera kay Ate Jean.
Eh, saan mo na naman gagamitin yung perang hinihingi mo?
May outing kami ng mga tropa eh.
Alam mo, Janre, tigil-tigilan mo nga muna yung outing mo at si ate nag-iipon para sa kasal nila ni kuya.
Kasal?
Oo.
Eh bakit nagpapakasal si ate?
Oh, eh karapatan niya naman yun eh.
Eh paano tayo? Eh di walang susuporta sa atin.
Hoy, mag-isip ka nga. Lagi na lang sarili mo iniisip mo. May sariling buhay din si ate.
Pag nakasal na yun, wala nang mabibigay na suporta yun. Yari yung kay mama pag nalaman.
Sige, sabihin mo.
Bahala kayo, kinakampi mo pa si ate ha. Susumbong ko yun. O tamang-tama, Ermat. Pera.
Sa Ate Jean mo ko humingi. Saan ka hihingi? Alam mo namang wala akong pera. Ate mo ang may pera dito ha, hindi ako.
Nako, nako ma, malabo yan. May balak magpakasal si Ate Jean.
Ha? Ano? Magpakasal? Sino may sabi sa'yo?
Si Ate Kiana. Suportado pa nga ni Ate Kiana eh. Siguro mas sinuhulan ni Ate Jean yun. Ma, ang iniisip ko, pag nagpakasal si Ate Jean, hindi na tayo masusuportahan.
Alam mo, yung ate mo, walang iniisip kundi sarili niya. Siya ang natulingang panganay at siya ang aasahan ko para magpaaral sa inyo. Tapos ngayon sasabihin niya magpapakasal siya. Ginigigil talaga ako ng ate mo, ha? Ganda-ganda na ng usapan namin, ha?
Oo nga, ma eh. Sarili ni Ate Jean iniisip niya. Ma, ito ang iniisip ko. Paano tayo pag nagpakasal si Ate Jean? Siyempre, focus niya sa asawa niya lang. Tapos, pag nagkaanak pa siya, eh, tsapwera na tayo, ma. Ang hirap nan. Kaya, kung ako sa'yo, ma, kontrahin mo na agad. Habang di pa nagpapa-schedule sa simbahan. Gusto mo ba, ma, dumating yung araw na wala nang pake si Ate Jean sa'yo? Na hindi na tayo bigyan ng pera? Ma, paano yan? Eh, ang dami ko pa naman mga schedule na lakad. Makikipag-date pa ako, yung mga kailangan ko pang pera. Ikaw naman, di mo ako binibigyan.
Nasaan ba yung ate mo? Talagang yung malilintikan sa akin yan eh. Jean! Jean!
Kausapin mo, ma, para may pang-shopping ka. <laughs> Ayos.
Jean! Lumabas ka nga sa kwarto mo!
Oo, Ma. Bakit po?
Ano sinasabi sa akin ng kapatid mo na magpapakasal ka? At kanino ka humingi ng permiso?
Ma, magpapaalam naman po ako. Eh kaso, naunahan naman po nila ako.
Anong magpapaalam kung hindi pa sa akin sinabi ni John Ray? Ha? Alam mo, ikaw na bata ka? Sinabi ko na sa'yo, hindi ka pwedeng magpakasal hanggat nag-aaral yung mga kapatid mo. Naiintindihan mo naman siguro yan, di ba?
Ma, nasa tamang edad na naman po ako. Napagtapos ko na naman po ng senior high ang mga kapatid ko. Baka this time naman po, sarili ko naman po yung unahin ko.
So ngayon, isinusumbat mo ang tulong mo sa amin? Ganun ba?
Hindi naman sa ganun, Ma. Ma, sana naman maintindihan mo. Gusto ko din naman magkaroon ng sariling pamilya.
Alam mo, Jean, matagal na natin pinag-usapan yan. Yan na ba nagagawa ng impluwensya sa'yo ng boyfriend mo? Ang kalimutan mo ang mga kapatid mo, ang obligasyon mo sa amin? Ganun ba?
Ma, hindi naman porket na mag-aasawa ako, kakalimutan ko na kayo ah.
Bakit anong assurance hindi mo kami kalilimutan? Sabihin mo nga sa akin?
Mama naman, hayaan niyo naman po ako maging masaya.
Hindi! Hanggat hindi nakakapagtapos ng college ang mga kapatid mo, hindi ka mag-aasawa. Kaya ako ang masusunod ha, hindi ka magpapakasal. Tandaan mo yan ha, itatak mo yan sa kokote mo!
Oh! Ate, saan ka pupunta? Bakit ka umiiyak?
Si Mama kasi. Ikaw na muna bahala kina Mama. Aalis na ako dito. Si Mama hindi man lang ako maintindihan.
Okay lang, ate. Sige. Kung saan ka masaya, go lang. Ako na ang bahala magpaliwanag sila.
Ikaw na bahala dito sa bahay ah.
Oo, ate. Ako na bahala.
Alis na ako.
Ingat ka.
Oy, Kiana, ang ate Jean mo parang hindi ko nakitang umuwi ah. Madaling araw na wala pa rin siya.
Ma, wag niyo na po hanapin. Hindi na po uuwi yun.
Anong sinasabi mo bang hindi uuwi?
Ma, hayaan niyo po muna si ate. Nagpaalam po siya sa akin kahapon na doon po muna siya sa boyfriend niya para po makapagpalipas po muna siya ng sama ng loob.
Talaga yung ate niyo ha, hindi na ako nirespeto. Talagang nagtanan pa siya at sumama siya sa lalaking yun. Mga tawagan nga yung babaeng yan.
Ma, hayaan niyo po muna si ate. Baka po nakakalimutan niyo na dahil po sa inyo kung bakit nakikipaghiwalay sa kanya yung mga naging boyfriend niya. Ma, hayaan muna natin si ate piliin niya yung sarili niyang buhay. Nasa tamang edad na naman po siya eh.
Natatakot lang naman kasi ako eh. Pag nag-asawa ang ate niyo, paano na kayo makakapag-aral ni John Ray?
Malaki na po kami ni John Ray. Kaya na po namin ng mga sarili namin. Ma, buong buhay niya na po yung inalay niya para sa atin. Para po matulungan niya tayo. Kaya po, parang awa niyo na po. Hayaan na po muna natin si ate sa kaligayahan niya.
Siguro tama ka nga. Masyado ako naging mahigpit sa ate mo. Hindi ko siya inintindi. Sige, kakausapin ko ang ate mo. Jean, anak! Jean!
Ma, hindi po muna ako sasama sa inyo. Hayaan niyo po muna ako magpalipas ng sama ng loob.
Hindi, anak. Hindi naman kita susunduin eh. Nagpunta lang ako rito para humingi ng sorry. Naliwanagan na ako. Masyado lang talaga kaming naging selfish. Hindi ko ibinigay yung makakapagpasaya sa'yo. Marami ka na namang isinakripisyo sa amin, kaya hinahayaan ko na. Kung gusto niyo talaga magpakasal ng boyfriend mo, pumapayag na ako.
Maraming salamat naman po, Ma, at naunawaan niyo ako. Sabi ko naman po sa inyo, hindi ko po kayo pababayaan dahil sa mga responsibilidad ko po sa inyo.
Hindi mo kami responsibilidad, anak. Sapat na yung ilang taong paghihirap mo para sa pamilya natin. Kaligayahan mo naman ngayon ang kailangan nating unahin.
Tara ma, pasok po muna kayo sa loob.